Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang aktres na si Alma Concepcion ay ibinahagi sa social media ang isang hindi inaasahang insidente kung saan nakagat siya sa mukha ng kanyang alagang aso na si Sniper. Sa kanyang post, nagbigay siya ng mahahalagang aral mula sa karanasang ito bilang babala sa publiko. Sa isang Instagram video, makikitang nagpapabakuna si Alma sa isang health center matapos ang insidente. May bahagyang pagdurugo ang sugat sa kanyang mukha. Ayon sa kanya, yakap niya si Sniper at ipinatong ang kanyang ulo sa balikat ng aso nang bigla itong mangagat. Bago ito, nasaktan umano ng aso ang kanyang anak na si Cobie matapos itong hindi sinasadyang mapisil. Dahil dito, napagtanto ni Alma na kailangang baguhin nila ang paraan ng pakikitungo kay Sniper upang maiwasan ang ganitong pangyayari. Lesson para sa amin dito sa bahay na hindi na namin siya yayakapin. Siguro, pwede pa namin siyang haplusin o damhin ng may pag-iingat, pero tiyak na wala ng pagyakap mula ngayon. Aniya. Si Sniper, nakasama nila mula 4 na buwan pa lamang ito, ay ngayon ay 4 na taong gulang na. Dating natutulog sa kama ng aktres ang aso, ngunit napagpasyahan niyang itigil na ito para maiwasan ang anumang insidente sa hinaharap. Dahil kumpleto sa bakuna si Sniper, hindi itinuring ang insidente bilang isang emergency case. Ayon sa mga doktor at nurse, hindi kailangang magpanik sa ganitong pangyayari basta't agad na makapagpapabakuna. Ipinaalam din ni Alma na may libreng rabies vaccine sa iba't ibang lugar sa bansa, kabilang ang Quezon City. Sa kabila ng insidente, nasa maayos na kalagayan si Alma at ang kanyang anak. Patuloy pa rin nilang inaalagaan si Sniper, ngunit ngayon ay mas maingat na sila sa pakikitungo rito. Sa iyong palagay, dapat bang ganap na iwasan ang pagyakap sa mga alagang aso, o depende ito sa kanilang ugali at training?